Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga kababayan, tapusin nyo ang bidyong ito dahil ang pinakamalaking star sa gitnang Luzon ay matatagpuan dito sa ating lalawigan. Kababayan, ngayong Kapaskuhan, panigurado, litong-lito ka na kung saan ka nga ba lilibot. Ito, hatid sa inyo ng Team Laban na ang isang panibagong tuklas na panigurado, perfect sa inyong mababarkada at magkakapamilya. Muling gunitain at damhin ang tunay na diwa ng Pasko. Pangibabawin at pagtibayin ang pag-ibig kasama ang ating mga mahal sa buhay. Atin muling alalahanin kung sino nga ba ang tunay at nag-iisang pinakamalaking star sa ating buhay. Teka, teka, saan nga ba yan matatagpuan? Muli nga na naman kami lumagpas dito sa lungsod ng Cabanatuan. Binagtas na nga rin namin ang daan ng bayan ng Talavera hanggang makarating kami dito sa bayan ng Llanera. At sa aming pagpapatuloy ay dumaan na kami dito sa bayan ng Rizal. Dahil ang destinasyon ng aming team ay walang iba kundi dito sa bayan ng Pantabangan. Ang aming pumalugod na pagbati sa inyo mga kaanta. Lalong-lalo na sa mahusay na punong bayan, walang iba kundi si Mayor Roberto T. Agdipa. Mga kaanta, karangalan po sa amin ang makadaupang palad kayo dito sa inyong maunlad na bayan. Muli nating patutunayan na ang bayan ng Pantabangan ay hindi papahuli sa pagandahan ng mga pailaw. Muli nating ipapamalas kung gaano nga ba kaganda ang bayan na may pinakamalinis na lawa. Eto nga't nakita na namin ang signage ng lugar na ating pupuntahan. Kumaliwa na nga kami sa kanto at dire-diretso lang makikita na natin ang magandang lugar na ito. Sikat na nga ang lugar na ito sa loob at labas ng Nueva Ecija. At ngayon meron na naman silang bagong ipapakita sa atin dahil nalalapit na ang Kapaskuhan. At itong araw ay handog nila sa lahat ng mga kaanta maging sa lahat ng Novo Ecijano. Siyempre, basta Nueva Ecija, proud tayo dyan. Pagpasok nga namin ay agad na kaming sinalubong ni Ma'am Crystal. Dahil kami nga ay muli nagbabalik dito sa malaparaisong lugar ng Lake Farm de la Mar. Sa tagpungang ito ay kasama ko si Elias. Agad-agad na nga rin kaming inassist ng kanilang napakabait na staff. Binigay na nga rin sa amin ang susi dahil kami ay mag-o-overnight. Eto nga't inihatid na kami sa aming kwarto ni Ma'am Joy. Nakakatuwa nga itong si Ma'am Joy dahil palaging nakangiti at masaya. Agad na nga niya kaming itinuro dito sa kwarto na ang pangalan ay Ernesto. Ang kwarto nga daw na ito ay good for four persons. Susunod naman yung dalawa naming kasama kaya tamang-tama ito. Pagpasok nga namin dito sa kwarto ay agad-agad nang ipinaliwanag ni Ma'am Joy ang mga rules and regulation. At dahil ngawit na ngawit nga mag-drive itong si Elias, nako pagod na pagod. <laughs> Napakabilis nga ng oras dahil sa labas ay nagsisimula na ang programa. Ito nga ay sinimulan sa isang misa na pinangunahan ni Father Ace. Sa sandalingang ito ay napakadilim ng buong Lake Farm de la Mar. At bago nga pasindihin ang magagandang pailaw ay binles muna ito ni Father. At sumunod na nga nagpaabot ng mensahe at pagbati ang may-ari na si Ma'am Maricar Suarez. At pinangunahan na nga rin niya ang countdown.
In five, four, three, Two, one! Merry Christmas, everyone!
Yun, grabe mga kababayan, nakakakilabot ang karanasang ito. Talaga nga namang ramdam na ramdam mo ang Kapaskuhan dito sa Lake Farm de la Mar. Bakas naman sa mukha ng mga kaanta kung gaano sila kasaya na masaksihan ang pailaw na ito. Talaga nga namang dinagsa ng mga lokal na mamamayan ng bayan ng Pantabangan. At sa aming ng pag-iikot ay napukaw ang aming atensyon ng mahuhusay na brass band na ito. Mga kabataan na talaga nga namang napakatatalented. At dahil sa kanila nga ay mas naramdaman namin na Pasko na nga. At kapag nagpapahinga nga ang banda, nandito naman ang mahuhusay na singer na ito na para bang nangangaruling sa husay. At eto na nga mga kababayan, nasasaksihan na natin kung paano nag-e-enjoy at nagbabanding ang bawat pamilya at bawat grupo na nandito ngayon. Sa paligid ay maririnig mo ang halakhak ng mga bata. Patunay lang na nag-e-enjoy din sila. Tip ko lang sa inyo mga kababayan, pag nagpunta kayo dito ng gabi, naku, mag-jacket kayo. Dahil talaga nga namang napakaginaw. At mula nga dito sa kalayuan ay kitang-kita mo ang pinakamalaking star sa buong gitnang Luzon. Yes po mga kababayan, talaga nga namang record breaking. Napakasaya dito sa Lake Farm de la Mar. Kaya ano pa hinihintay nyo mga kababayan, ngayon pa lang itag nyo na sa comment section ang gusto nyong makasama dito. Sabay-sabay nyo nang palitan ang inyong profile picture kasama ang napakalaking star na ito. Naalala ko tuloy yung sabi ng may-ari kanina na ang malaking star daw ay sumisimbolo sa Lord. Samantalang ang mga maliliit na star na ito ay sumisimbolo naman sa kanyang mga empleyado. At ang mga libu-libong rosas nga daw na nandito ngayon ay sumisimbolo sa bawat bisita at bawat customer na nagbibigay kulay at nagbibigay liwanag sa Lake Farm de la Mar. Wala naman mapagsidlan ang aming kaligayahan ngayong gabi dahil sobrang daming nakakilala sa amin. Yung tipong pag nakita nila kami ay sumisigaw sila ng laban na. Kaya naman laban na laban kami ngayon dito sa Lake Farm de la Mar. At eto nga ang ilan sa mga nakakilala sa amin. Shout out po sa inyo. Iba't ibang grupo ng kabataan at iba't ibang pamilya. Mga kababayan natin dito sa Nueva Ecija na napapanood ang ating mga videos. Nakakatuwa dahil marami palang nakaka-appreciate sa amin dito sa bayan ng Pantabangan. Hayaan nyo po at hindi kami magsasawa na ipakita kung gaano kaganda ang inyong bayan.
Marahil
Dahil ay nagtatanong kayo kung magkano nga ba ang entrance para makapunta dito.
pag
Kasi napasok ka dito, naku, pwede mo nang libutin lahat.
mula
Mula araw hanggang gabi na yon.
mak
Makakapag-picture ka na sa mga makapigil hiningang tanawin at syempre sa mga napakagandang pailaw.
at buk
Bukas sila dito mula alas otso ng umaga hanggang alas diyes ng gabi.
sing
fifty pesos ang bayad sa mga batang edad isa hanggang anim na taon. one hundred pesos naman para sa edad pito pataas.
one syempre
Siyempre, ang mga kababayan nating P W D at senior citizen ay may discount.
ang
one hundred pesos sana ay eighty pesos na lang sa inyo. O diba, sulit na sulit na. Tapos pwede na nga lang kayo magdala ng inyong pagkain kung gusto nyo mag food trip. May mga pwesto na pwede namang rentahan dito.
meron
Meron nga rin ditong restaurant kung saan ay pwede naman kayong kumain. Kung kayo naman ay mag-o-overnight, makipag-ugnayan na kayo sa kanilang official Facebook page para sa inyong booking and reservation.
kung para
Huwag na kayo magpahuli dahil madalas may promo ang Lake Farm de la Mar.
wag
Hay, grabe, hindi mo aakalain na nandito ka pa rin sa Nueva Ecija.
dahil
Dahil sa ganda at linis ng Lake Farm de la Mar ay para kang nasa ibang lugar.
but
Ba't nga naman pupunta ka pa ng Baguio o Tagaytay kung meron na dito sa Pantabangan? Tiyak na hindi kayo magsisisi at babalik-balikan nyo pa. Sa ngayon mga kababayan, tulungan nyo kaming ipakalat ang magandang balita na ito sa pamamagitan ng pag-share ng video.
sa sa
Sama-sama natin ipagsigawan kung gaano kaganda at kasaya dito sa Nueva Ecija. Nga pala ang aming malugod na pagbati sa may-ari nito na si Ma'am Maricar Suarez at si Sir Regine Suarez. Gayon na rin sa kanilang mga anak na si Sir Ernest, si Sir Matthew, si Ma'am Mary Jean at si Sir O J. Hindi maikakaila kung gaano kami kasaya sa experience na ito.
kaya
Kaya naman sinagad na namin ang pag-e-enjoy.
kin
Kinabukasan, tunay na kay sarap gumising kapag Lake Farm de la Mar ang kapiling.
yung
Yung tipong kahit tirik na ang araw ay napakalamig pa rin ng simoy ng hangin. At dahil may complimentary breakfast nga ang aming pananatili dito, ay agad-agad na kaming bumaba sa La Cocina de Maricar.
at at
At in-enjoy namin dito ang napakasarap na kape at almusal. At pagtapos nga namin kumain, kahit malamig pa ang tubig ay talbugan na.
at
Naghalinhinan nga kami ni Elias na mag-video-video. <laughs> Nga pala mga kababayan, huwag niyong kalilimutan na i-follow ang page ni Elias.
is
I-search lang ang Elias T V at panoorin kung paano siya mag-vlog.
siyempre
Siyempre, pagkababayan, suportado natin yan.
muli
Muli sa lahat po ng bumubuo ng Lake Farm de la Mar, ang amin pong taos-pusong pasasalamat sa hindi matatawarang experience.
ang
Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
ito kas
Kasama si Elias at ang buong team Laban na, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat. Maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!